Magandang umaga mga kabukid. Sa araw pong ito ay magbibigay po kami ng update sa aming pong tanim na kalamansi at kasama ko po dito ang aking pong tito. Tito Nonoy, siya pong nagmamanage po dito sa taniman na kamatis.
Kalamansi o kamatis?
Kamatis.
Kalamansi sabi mo.
Kamatis!
Kalamansi sabi mo.
Kalamansi!
Ulit, ulit.
Nandito po tayo sa taniman ng kalamansi.
Pagka-sound kaya. Bloopers man.
Duwang, duwang klase. Duwang tanumay at mag-update po tayo sa tanim na kamatis.
Magandang umaga mga kabukid. Sa araw pong ito ay magbibigay po kami ng update sa aming pong tanim na mga kamatis dito sa BukidAdriatico. Uh, bago po tayo magsimula ay nais naming mag-shoutout sa aming pong mga magiliw na mga tagapag tagapanood at mga nag-comment sa aming pong mga nakaraang video. Shoutout po kay Sir Joey Agustin. Magandang umaga po. Shoutout din po kay Sir Chad the Farmer. Ganon din kay Santino Estefani. At syempre kay Sir Jopel the Farmer. So, kumusta dito ang ating tanim na kamatis? Ilang araw na ba ito?
So ito ay mahigit ng isang buwan. So na na itanim ito noong uh, January, ah, December eight.
December eight po.
December eight ito na itanim. So ngayon, January
fourteen.
fourteen. So dahil naitanim namin ito ng uh, tag-ulan yung aming kamatis ay talagang napakaraming problema. Ganito pala talaga kapag nagtanim ka ng tinatawag na off-season, talagang ang daming problema sa aming mga tanim. So nandyan yung bulaklak niya ay nalalaglag, hindi siya nabubuo dahil sa sobrang ulan.
So, andyan din yung mga mga fungus na katulad nito na hindi talaga siya maiiwasan kahit gumagamit kami ng uh, fungicide, gumagamit kami ng chlorine, talagang hindi talaga siya naiiwasan. Talagang mayroong pa isa-isa na mga ganito. Pero mas okay pa din kasi konti yung nalalanta, yung tinatamaan ng fungus dahil gumagamit kami ng mga uh, fungicide at chlorine.
Ano pa Tito yung mga na-encounter mo na problema maliban sa uh, fungus at doon sa mga bulaklak na nalalaglag?
So wala naman kasi yung mga yung mga insekto ay hindi naman siya gaanong umaatake sa tag-ulan sa kamatis. Yung mga white fly, oh, wala naman siya.
Ayan. So walang insekto pero uh, talagang mag-a-adjust sa mga sa mga uh, pamamaraan sapagkat hindi ka agad-agad makapag-apply ng mga fertilizer sapagkat maulan nga. At yun po yung mga fungus. Uh, siguro kung kung i-percent natin dito, mga ilang percent kaya yung mortality ng ating tanim na mga kamatis?
Ay konti lang kasi kahit siguro mga kuwan, siguro mga mga two percent siguro ang mga namatay sa aming tanim.
Ayan, goods na po yun na ano na mortality rate ng tanim na kamatis.
Okay naman. Hindi naman.
two percent, hindi naman po masyadong pansin yung yung mga namatay na kamatis. So hopefully po ay uh, mas gumanda pa yung panahon syempre, at syempre yung yung tanim na kamatis. Medyo maganda pa yung presyo ngayon. Sana pagdating ng aming pag-harvest ay maganda pa rin yung presyo. So ngayon po ay tutungan na tayo sa mga uh, tanong po sa ating pong uh, mga videos. Sasagutin po ni Tito Nonoy. Yan, sige. <clears throat> Oh, Tito, sabi po ni Achimay two hundred, uh, Tagalog sana para maintindihan lahat.
O siguro sa mga susunod na susunod na mga video namin talagang uh, susubukan na namin talagang Tagalog ang aming uh, gagawin, ang aming uh, salita kasi kahit medyo kami ay lawi magbikol ay magtagalog. <laughs> Pero okay, salamat pa din.
Apo. Sunod po ay pwede ba sa palayan?
So yung chlorine po ay hindi po namin nasubukan ito sa palayan. So wala kaming palayan kaya yan po ay hindi ko siya masasagot kung pwede siya sa palayan.
Sige. At Kentoy, baka pwede mong masubukan para makita natin kung pwede din palang gamitin sa palay. So, meron din po dito, ang tanong niya po ay nakakasira ba daw ng tanim ang, hindi ba daw nakakasira ng chlorine, ng tanim ang chlorine?
So sa amin po, hindi naman po siya nakaka hindi naman po siya nakakasira kasi yan po ay may sukat naman, saka hindi naman siya araw-araw ginag, uh, ginagawa. So kami po ay ginagawa namin yan ng fifteen days. Uh, pa, uh, fifteen days yung sunod namin, pakalipas ng fifteen days, saka kami maglalagay ng chlorine kung mayroon pang mga punggos. Kung wala naman ay hindi na kami naglalagay.
Ayan. At Sunev Iyaf, ano, siya daw po ay isang chemist at ang kanyang concern ay ang chlorine daw po ay toxic na chemical at sabi niya pa ay nakakasira daw ng nerves and blood vessel ng mga tao kapag pumasok sa bloodstream. So medyo delikado at hindi rin organic o natural na pampataba. So salamat sa inyo pong concern at sabi po ni Tito kanina, kami po ay nag-uusap. Uh, sabi nga po, konti lang naman po yung, yung uh, level ng chlorine na ginagamit namin. Ginagamit lang po ito sa, amin sabi mo Tito, sa pag-disinfect ng lupa.
Uh, pag-disinfect.
Tapos,
Tapos pag marami talaga siyang, napansin namin na marami talaga siyang punggos, saka kami, uh, punggos sa lupa, so saka kami nag-a-apply.
ayan. At hindi naman na siguro gagamit ng chlorine kapag mag-harvest na ng kamatis.
Uh,
Kaya hindi naman siya maka...
uh, sa, saka po ay yung chlorine, hindi naman po namin ginagamit siyang pampataba. So mas, sa akin lang po, parang mas maganda pa rin yung, yung chlorine gamitin kasi po ang pinapatay niya yung mga bakterya po sa lupa. So yung iba po, yung iba po na mamahaling mga fungicide, so kung titignan po natin, ito po ay direktang ini-spray sa ating mga gulay. So parang sa tingin ko, parang mas delikado pa ito. Pero sabi nga, basta sobra, talagang delikado talaga siya. Kaya kailangan sumunod tayo doon sa tamang sukat lamang.
Sige. Uh, meron pa po ditong ibang mga uh, comments. At uh, hindi na po namin isa-isahin. Pero sa lahat po ng nag-comment at nanood ng aming pong video, salamat po. Nawa po ay uh, marami pa, marami pa po kayong natutunan sa aming pong mga na-share na mga knowledge. At kami po ay nagpapasalamat din sa mga uh, YouTube vlogger na nagbibigay sa amin ng idea na nagamit dito sa farm. Dito.
May isa po dyan tanong na hindi natin na kailangan sagutin natin, yung fungicide daw at chlorine ay pwedeng pagsabay-sabayin. So akala ko kung anong pwedeng pagsabay-sabayin. Akala ko girlfriend na asawa ang kasabay-sabayin. <laughs> So dapat hindi, kasi kailangan maging loyal tayo.
Hey, that's pretty good.
So ang sagot po namin ay yung chlorine po kasi ginagamit yan pang dilig sa puno. Saka yung fungicide po, ginagamit siyang pang spray. So hindi po siya pwedeng pagsabay sa pagsabayin. Siguro po maglagay tayo ng ilang araw na pagitan. Kapag gumamit tayo ng uh, chlorine, mga ilang araw saka tayo gumamit ng fungicide. So depende po sa nakikita nating uh, fungus na umaatake sa ating mga tanim.
Sige. O, may nais ka pa bang sabihin, Tito, sa ating pong mga tagapagsubaybay?
Ay doon lang po sa mga uh, nanonood sa amin. So kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update sa aming pong tanim na kamatis. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bikolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.